At sabi na nga ba, may baon na namang dugo jokes. Ayan, nakakaumay na mga letra. Sa akin binabato yung dugo jokes, ikaw nga tong nireregla. Pero sige, kumain ka hanggang maimpacho. Alam mo sino tumatawa dyan sa mga joke na yan? Yung mga katulad mong ignorante sa aral ng Kristiyano. Ayon silang bawal kumain ng dugo. Research mo aking answer. Walang sino mang tunay na Kristiyano ang kumakain ng dugo. Hindi lang sinabi sa'yo ni Father. Oh, pero sige, kumain ka hanggang tumaba ka. Ilinya mo sarili mo sa mga linta, kuto, garapata. Wala kang alam kasi yung oras winawaldas mo. Ito yung mga tipong nagiging relihiyoso lang kapag dumarating na yung masayang piyesta at araw ng Pasko. Oh, ano sabi mo kay Akata? Nakita mo lang nakapolo, parang sasamba. Kailan pa naging katawa-tawa yung formal na kasuotan? Sana compliments yung sinabi mo para di ako na-hurt. Palibasa sa inyo, pwedeng magsimba yung mga nakakrop top at miniskirt. Oy! Outfit check mga gar. Simbang gabi na mga gar. Oh. Huli ka ngayon. Ha?